Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Nagtiwala tayo sa Panginoon. Pero wala tayong napala!
Hahanap pa tayo ng ibang paraan.
Wala nang ibang paraan! Anong binabalak mo ngayon? Bumalik sa bahay ng magnanakaw na yon? Papatayin niya tayo sa pintuan pa lang!
Dapat tayong bumalik. Hindi natin dapat biguin si Ama o ang Panginoon.
Isa kang hangal. Isa kang hangal! Si Ama'y hangal!
Bakit ninyo hinahampas ang inyong nakababatang kapatid? Hindi ba ninyo nalalaman na siya ay pinili ng Panginoon na maging pinuno ninyo at ito ay dahil sa inyong kasamaan? Masdan, kayo ay muling aahon sa Jerusalem at ibibigay ng Panginoon si Laban sa inyong mga kamay.
Panginoon, sana iligtas po ninyo ang mga anak ko. Nakikiusap ako. Sana po ay ibalik ninyo sila sa amin.
Paanong ibibigay ng Panginoon si Laban sa ating mga kamay?
Makapangyarihan siya.
Kaya niyang utusan ng limampu. Maging limampu ay kaya niyang patayin. Tayo pa kaya?
Bumalik tayong muli sa Jerusalem.
Maging matapat tayo sa pagsunod sa mga utos ng Panginoon. Mas makapangyarihan siya sa lahat at bakit hindi siya magiging higit na makapangyarihan kay Laban at sa kanyang limampu o sa kanyang sampu-sampung libo? Bumalik tayo. Maging malakas tayo tulad ni Moises. Nangusap siya sa tubig ng dagat na pula at yaon ay nahati. At ang ating mga ama ay nakatawid sa tuyong lupa.
Nephi, hindi ito ganoon!
Isang anghel ang nangusap sa inyo. Bakit hindi kayo magtiwala? Umahon na tayo. Kaya tayong iligtas ng Panginoon, tulad sa ating mga ama.